Napansin mo ba na dati, sobrang sweet niya sa'yo? Lagi siyang nag-good morning, nagpaparamdam, at excited kapag magkasama kayo. Pero ngayon, parang biglang nag-iba. Hindi na siya katulad ng dati. Hindi ka na niya sinusurprise, hindi na siya masyadong nagte-text, at minsan parang wala ka ng halaga. Gusto mo bang malaman kung bakit? Sa video na to, sasabihin ko sa'yo ang totoong dahilan kung bakit hindi na siya sweet sa'yo, gamit ang breakdown ng male at female psychology sa ilalim ng Stoic lens. At kapag naintindihan mo to, mababago ang tingin mo hindi lang sa kanya, kundi pati na rin sa sarili mo. Bago natin simulan, nais kong magpasalamat sa mga loyal kong subscribers, sa patuloy na pagsuporta sa aking channel. Kayo ang inspirasyon ko sa paggawa ng mga bagong content. Kung bago ka sa channel ko, comment mo na kung taga saan ka. Maraming lalaki ang dumadaan sa ganitong sitwasyon. Noong una, ang babae, sweet, maalaga, consistent, lagi kang hinahanap-hanap, parang ikaw ang mundo niya. Pero habang tumatagal, bigla na lang nag-iiba ang ihip ng hangin. Hindi na siya excited kapag kasama ka. Hindi na siya nag-e-effort gaya ng dati. Parang nawawala na yung kilig at lambing na inaasahan mo. At dito pumapasok ang malaking tanong. Bakit biglang nawala ang sweetness niya? Ako ba ang nagkulang? May mali ba sa akin? O baka may iba na siya? Yan ang pinaka-common na iniisip ng mga lalaki. At dahil sa sobrang pag-overthink, mas lalo kang nagiging insecure. Mas lalo kang naghahabol. Mas lalo kang natatakot na mawala siya. Pero teka lang, kung titingnan natin sa psychology ng babae at lalaki, plus idagdag natin ang stoic mindset, makikita natin na hindi palaging ibig sabihin na may mali. May mas malalim na dahilan kung bakit nag-iiba ang behavior niya sa'yo. Ngayon, bakit ba masakit sa isang lalaki kapag biglang hindi na sweet ang babae? Dahil natural sa ating mga lalaki na i-interpret ang sweetness ng babae bilang sukatan ng pagmamahal niya. Kung hindi na siya sweet, ibig sabihin, hindi na siya in love, ibig sabihin mawawala na siya. Pero eto ang totoo, ang babae, hindi siya palaging consistent sa pagpapakita ng affection. May cycle yan, may stages yan. At madalas, hindi naiintindihan ng lalaki yung cycle na yon kaya nagpapanik siya. one. Stage of excitement. Sa simula ng relasyon, bago pa lahat. Laging may kilig, may thrill. Dito sobrang sweet ang babae kasi bago pa lang kayo, puno ng emosyon at dopamine. two. Stage of stability. Kapag tumagal na, nawawala yung novelty. Nagiging normal na lang yung presence mo. Kaya natural lang na hindi na siya kasing sweet gaya ng dati. three. Stage of test. Minsan sinusubok ka ng babae. Hindi siya magiging sweet on purpose. Para makita kung ikaw ba ay confident at matatag kahit hindi ka niya binibigyan ng ganong klaseng affection. Kung hindi mo ito naiintindihan, mapapahamak ka. Bakit? Kasi kung iisipin mo na, ay, wala na siyang pakialam sa akin, magsisimula kang maghabol. Kapag naghahabol ka, nawawala ang respeto. At kapag nawala ang respeto, tuluyang mawawala ang attraction. At dito pumapasok ang malaking pagkakamali ng karamihan. Nagsisimula silang magdemand ng sweetness. Nagiging clingy. Nagtatanong ng paulit-ulit, bakit hindi ka na kagaya ng dati?
Mahal mo pa ba ako? Nagiging emotional hostage ng babae. Alam mo kung anong resulta nun. Mas lalo niyang iisipin na hindi ka worth habulin. Mas lalo niyang mararamdaman na hindi ka stable. At mas lalo siyang lalayo. So ano ang solusyon dito? Dito papasok ang Stoic Psychology Lens. one. Detach from what you cannot control. Sabi ni Epictetus, some things are up to us and some are not. Hindi mo makokontrol kung gaano siya ka-sweet o kung kailan siya magiging affectionate. Ang kaya mong i-control ay ang sarili mong mindset at actions. Kung magpapanik ka tuwing hindi siya sweet, ibig sabihin dependent ka sa affection niya para maramdaman mong valuable ka. Pero kung stoic ang mindset mo, alam mong ang sweetness niya ay bonus lang. Pero ang worth ko hindi nakadepende sa kung gaano siya ka-sweet. two. Huwag hahabol sa emotional cycle ng babae. Tandaan, may emotional waves ang babae. Minsan sobrang lambing, minsan malamig. Kung susundan mo lahat ng wave na yan, mauubos ka. Ang gagawin mo ay manatili kang kalmado, grounded, at hindi reactive. Ito ang nagbibigay ng security sa babae. Yung tipong, kahit nag-iiba ang emosyon niya, hindi ka natitinag. three. Focus on your own growth. Kapag napapansin mong hindi na siya sweet, huwag mo agad isipin na kulang ka. Instead, gamitin mo yung energy sa sarili mong goals. Health, career, self-discipline, hobbies. Kapag busy ka sa sariling growth mo, hindi mo ramdam ang pagkawala ng sweetness niya. At ang maganda pa, mas lalo kang nagiging attractive sa kanya. four. Lead with stillness. Sa Stoicism, ang totoong lalaki ay hindi nagpapaapekto sa external validation. Kung hindi na siya sweet, dapat ikaw pa rin yung may dalang consistency, security at leadership. Ibig sabihin, hindi mo siya kailangang pilitin maging sweet. Hayaan mong kusa niyang ibalik yun kapag nakita niyang hindi ka natitinag. Nararamdaman mo ba na parang unti-unting nawawala ang init ng relasyon niyo? Dati, lahat ng simpleng bagay, sweet moments. Ngayon, parang wala na lang. Masakit isipin, pero teka, hindi ibig sabihin na hindi ka na mahal. Ang totoo, may malalim na dahilan kung bakit nagbabago ang ugali ng babae. Ipapaliwanag ko sa'yo step by step ang female psychology at kung paano ginagamit ng isang stoic man ang mga sitwasyong ganito para maging mas matatag, hindi para masira. Isa sa pinaka nakakabaliw para sa lalaki ay yung biglang shift ng babae. Halimbawa, kahapon, super lambing niya. Ngayon, parang wala ka lang. Dati, siya yung nag initiate ng mga sweet gestures. Ngayon, ikaw na lang mag-isa ang nag effort. Dati, siya pa yung naghahanap sa'yo. Ngayon, ikaw na yung naghahanap sa kanya. Kung hindi mo naiintindihan ang pattern na ito, maiisip mo agad, may mali na sa relasyon. Siguro may iba na siya. Baka hindi na niya ako mahal. Dito pumapasok ang malaking problema. Kapag nag-react ka agad sa pagbabago niya, ikaw ang natatalo. Kasi tandaan, ang babae hindi palaging consistent. Ang emosyon niya parang panahon. Maulan ngayon, maaraw bukas. And kung i-base mo ang security mo sa weather ng emosyon niya, hindi ka magiging stable na lalaki. At alam mo kung anong nangyayari kapag hindi ka stable? Ikaw mismo ang nagiging dahilan kung bakit lalo siyang lumalayo. Pag-usapan natin ng mas malalim. Bakit nga ba biglang hindi na sweet ang babae?
Narito ang ilang psychological reasons. one. Adaptation phase, psychology ng routine. Sa simula ng relasyon, novelty pa lahat. Pero habang tumatagal, nagiging routine ka na. Kapag nasanay na siya sa presence mo, hindi na siya kasing expressive tulad ng dati. Hindi ibig sabihin nito na hindi ka na niya mahal. Normal ito sa utak ng tao, ang tinatawag na hedonic adaptation. two. Testing your stability. Minsan, hindi siya magiging sweet para makita kung magiging reactive ka ba. Kapag nagpanic ka, ibig sabihin hindi ka secure. Ang tandaan, babae ay instinctively attracted sa lalaki na kaya niyang pagkatiwalaan emotionally kung hindi mo kayang maging stable kapag wala siyang sweetness. Automatic turn-off. three. Shift in energy. And pwedeng dumadaan siya sa stress, family, career, hormones. Pero imbis na intindihin mo siya, nagagalit ka kasi hindi siya sweet. Ang dating tuloy sa kanya, selfish ka, ikaw lang iniisip mo. four. Loss of polarity. Kapag masyado kang naging available, predictable, at laging naghahabol, nawawala ang tension. Tandaan, attraction thrives in polarity. Kapag hindi mo na siya na-excite, mawawala rin yung sweetness. Ngayon, ito ang pinakamasakit. Maraming lalaki ang hindi naiintindihan ito, kaya nagiging desperate sila. Magte-text sila ng paulit-ulit. Magtatanong ng bakit hindi ka na kagaya ng dati. Magbabantay ng bawat kilos ng babae. At ito ang hindi nila alam, the more na hinahabol mo ang sweetness, mas lalo itong lumalayo. Parang aso, kapag hinabol mo, tatakbo. Pero kapag umupo ka lang at chill, kusa siyang lalapit. So, paano mo iha-handle ang sitwasyong ito nang hindi ka nadadala ng emosyon mo? Narito ang Stoic framework. one. Understand human nature. Sabi ni Marcus Aurelius, when you wake up in the morning, tell yourself, the people I deal with today will be ungrateful, inconsistent, selfish. Translation, huwag mong i-expect na palaging consistent ang tao. Kapag inaccept mo na may pagbabago talaga sa emosyon ng babae, hindi ka na mabibigla. two. Detach from her emotional waves. Isipin mo yung dagat. May alon, minsan malakas, minsan mahina. Hindi trabaho ng Stoic na kontrolin ang alon. Trabaho niya ay manatiling steady yung barko. Kapag hindi na siya sweet, instead of panicking, sabihin mo sa sarili mo, normal lang. This is her wave. Hindi ko kailangan sumabay. three. Be the constant. Kapag ang babae ay nagiging inconsistent, ikaw dapat yung anchor. Paano? Consistent sa sarili mong disiplina. Hindi reactive sa pagbabago ng mood niya. Nananatiling leader kahit hindi siya affectionate. Ito ang dahilan kung bakit attractive ang Stoic man, kasi hindi siya hostage ng emosyon ng babae. four. Shift the focus back to you. Kapag napansin mong hindi na siya sweet, huwag mong gawing mission na ibalik yon. Instead, gawin mong mission yung growth mo. Hit the gym. Focus sa career. Pursue hobbies. Kapag busy ka sa sarili mong journey, Mapapansin niya ulit yung value mo at kusa niyang ibabalik yung sweetness. Five, practice amor fati. Amor fati amounts a love of fate. Kung dumating ang araw na tuluyang nawala yung sweetness niya, tanggapin mo pa rin. Bakit? Kasi hindi nakabase sa sweetness niya ang worth mo. Ang value mo, ikaw mismo. Alam mo ba kung bakit masakit sa'yo kapag biglang hindi na sweet ang babae? Hindi lang ito tungkol sa kanya. Ang totoo, mas malalim ito, nakaugat sa male psychology mismo. Ngayon, pag-usapan natin kung bakit nagiging dependent ang mga lalaki sa affection ng babae at paano ka pwedeng maging malaya gamit ang stoic mindset. Kapag nakuha mo to, hindi ka na kailanman matitinag ng pagbabago ng babae. Lalagay ko sa iyo ang isang brutal na katotohanan. Karamihan sa lalaki, hindi talaga mahal ang babae. Alam mo kung ano lang ang mahal nila? Yung sweetness, affection, at validation na nakukuha nila mula sa babae. Kaya kapag biglang nagbago yung babae, nararamdaman nilang parang nawala na rin ang value nila. Halimbawa, kapag hindi siya nag-good morning, parang buo mong araw sirang-sira. Kapag hindi siya affectionate, parang nawalan ka ng gana sa lahat. Kapag hindi siya nagparamdam, parang end of the world na. Ang tawag dito sa psychology ay emotional dependency. At dito nagiging delikado ang lalaki. Bakit? Kasi kapag nakadepend ang self-worth mo sa affection ng babae, madali kang mamanipulate, madali kang mawala ng respeto, madali kang mawala ng masculinity. Ito yung nakikita kong pattern sa maraming lalaki. one. Sweet si girl, confident si lalaki. two. Cold si girl, insecure si lalaki. three. Kapag bumalik ang sweetness, balik ang confidence niya. So basically, emotional puppet ka. Ang nagkokontrol ng tali ay yung babae. Kung iisipin mo, nakakatakot to. Kasi kung dependent ka sa affection ng babae, ibig sabihin wala kang sariling paninindigan. one. Parang bank account ng self-worth. Yung babae, siya yung nagde-deposit ng sweetness at validation. Kapag nag-deposit siya, puno ka. Kapag hindi siya nag-deposit, ubos ka. One matanong mo, e paano kung tigilan ka na niya? Two. You become reactive, not proactive. Kapag siya ang sweet, ang saya mo. Kapag hindi siya sweet, gigil ka. Meaning, ikaw ang sinasakay-sakay ng emosyon niya. Three. You start losing respect. Kapag pinapakita mong hindi ka buo nang wala yung sweetness niya, iniisip ng babae, hindi siya lalaki na kayang tumayo sa sarili niya. Para siyang bata na kailangan palaging alagaan. At once na nawala ang respeto, sunod na mawawala ay attraction. four. You kill the polarity. Ang babae, instinctively gusto niya yung lalaki na solid at grounded. Pero kapag ikaw ay nagiging needy at dependent, nawawala yung masculine energy. Yes, kaya kahit gusto mo siyang bumalik sa pagiging sweet, ikaw mismo yung dahilan bakit lalo siyang lumalayo. Kung hindi mo ito mababago, palagi kang matatalo. Ang babae hindi palaging sweet. At kung hindi ka marunong mag-stand on your own, ikaw mismo ang magbabaon sa sarili mo sa emotional suffering. Ngayon, sa paano mo puputulin yung cycle na ito?
Ito ang Stoic-based system para sa mga lalaki na ayaw maging emotional hostage ng babae. one. Build inner fortitude, self-worth from within. Sabi ni Marcus Aurelius, "Man should stand erect, not be kept erect by others." Kung kailangan mo ng babae para maramdaman mong valuable ka, wala kang tunay na halaga. Ang Stoic man, kinukuha niya ang worth niya mula sa sarili niyang disiplina, values, at accomplishments. Kapag productive ka sa goals mo, hindi mo kailangan ng text para maging masaya. Kapag busy ka sa growth mo, hindi mo iniintindi kung sweet ba siya o hindi. two. Redefine sweetness as bonus, not necessity. Dapat baguhin mo ang narrative mo. Hindi kailangan ko ng sweetness niya para maging buo. Kundi, bonus lang ang sweetness niya, pero buo na ako kahit wala yon. Ganito ka magiging hindi natitinag kahit magbago siya. three. Embrace volatility of women. Sabi ng Stoics, tanggapin mo ang reality as it is. Ang babae ay hindi palaging consistent at hindi mo trabaho gawing consistent siya. Ang trabaho mo ay maging consistent sa sarili mong virtues. four. Live with purpose. Lalaki na walang purpose. Lalaki na magiging dependent sa babae. Kasi kung wala kang sariling mission, siya ang nagiging mission mo. At walang babae ang attracted sa lalaking wala ng ibang mundo kundi siya. Hanapin mo ang purpose mo. Trabahuhin mo ang katawan mo. Pursue excellence. Kapag may mission ka, kahit hindi siya sweet, hindi ka matitinag. five. Practice premeditation of adversity. Premeditatio malorum. Bago pa siya magbago, isipin mo na, darating ang araw na hindi siya magiging sweet. At okay lang yon. Kapag dumating yung araw na yon, hindi ka mabibigla. Hindi ka madudurog. Instead, tatanggapin mo siya ng may composure at strength. Ngayon, malinaw na sa'yo kung bakit naapektuhan ng lalaki ang pagkawala ng sweetness ng babae. Dahil sa male psychology of dependency, at mas malinaw na rin kung paano ito pinuputol ng isang Stoic by building inner strength, purpose, at detachment. Gusto mong bumalik yung dating sweetness niya? Ito ang sikreto. Hindi mo siya kailangang habulin, hindi mo siya kailangang pilitin. Ang kailangan mo lang, maging yung lalaking hindi niya kayang i-ignore. Ngayon, pag-usapan naman natin kung paano ka magiging stoic man na natural niyang gustong lambingin, mahalin at habulin. At tandaan, kapag natutunan mo to, hindi mo na kailanman iisipin na, bakit hindi na siya sweet? Kasi kusa na niyang ibabalik yon. Ito ang pinaka-common na mali ng mga lalaki kapag nawawala ang sweetness ng babae. Hinahabol nila. Bakit hindi ka na kagaya ng dati? Mahal mo pa ba ako? Bakit hindi ka na sweet? Dinadagdagan nila ng effort para pilitin maging romantic ulit yung babae. Bili kita ng flowers, date tayo, tawag tayo palagi. Nagiging emotional hostage sila. Hindi ako magiging masaya hanggat hindi siya sweet. Pero eto ang katotohanan. The more you chase her sweetness, the more it slips away. Kasi ang sweetness ng babae ay hindi mo pwedeng hingin. Kusa niya yung ibinibigay kapag ramdam niya na worth it ka pa ring lambingin. Kung gusto mong bumalik yung sweetness, hindi mo siya dapat pilitin. Ang dapat mong gawin ay baguhin ang sarili mong energy. Isipin mo to, bakit ba naging sweet siya nung una? Kasi nakita niya sa'yo yung mystery at excitement. Kasi naramdaman niya yung masculine leadership mo. Kasi attracted siya sa'yo. Pero nung tumagal, naging predictable ka.
Naging needy ka. Naging dependent ka sa sweetness niya. Resulta, nawala yung polarity. At so kapag nawala ang polarity, nawawala rin ang lambing. Kung hindi mo ito maa-address, kahit ano pang effort mo, hindi siya babalik sa dating sweetness. Ang ending, ikaw yung lalaki na forever naghahabol ng babae na dati naman ay sobrang lambing sa'yo. Ngayon, paano mo maibabalik ang sweetness niya? Without begging for it. Without chasing it? Narito ang Stoic Attraction Framework. one. Regain masculine polarity. Ang babae nagiging sweet kapag ramdam niyang babae siya sa tabi mo. Pero kapag ikaw ay naging needy at emotional, nawawala ang polarity. Parang dalawang feminine energy nagbanggaan. Solution. Bumalik ka sa masculine energy mo. Mag-lead. Huwag reactive. Show calm decisiveness. two. Rebuild mystery and scarcity. Kapag palagi kang available, nawawala yung excitement. Stoic tip, withdraw strategically. Hindi mo kailangan maging cold, pero hindi mo rin dapat ibigay lahat ng oras mo. Have your own life. Let her miss you. Kapag naramdaman niya na hindi ka palaging nakapaligid, kusa niyang ibabalik yung effort at sweetness para i-pull ka pabalik. three. Radiate stillness and security. Ang babae nagiging sweet kapag ramdam niyang safe siya emotionally. Pero kapag reactive ka sa mood swings niya, nawawala yung sense of safety. Stoic principle, be the rock, not the wave. Kapag tahimik siya, hayaan mo. Kapag hindi siya sweet, huwag kang mag-demand. Ang ipapakita mo ay, steady ako kahit anong mood meron ka. four. Focus on self-growth and mission. Sweetness is a byproduct of attraction. As ang attraction ay natural na dumadaloy, kapag nakikita niya na ikaw ay lalaki na may mission, hindi lang lalaki na umiikot sa kanya. Build your career, build your body, build your skills. The more na nag-grow-grow ka, the more na ibabalik niya ang sweetness dahil ramdam niyang valuable ka. five. Lead with amor fati, love of fate. Ito ang pinakamalupit na Stoic secret. Mahal mo siya o... Pero tanggap mo rin kung dumating yung araw na hindi na siya bumalik sa dating sweetness. At bakit powerful ito? Kasi kapag hindi ka takot na mawala siya, mas lalo kang nagiging attractive. Ironically, kapag kaya mong tanggapin kahit mawala siya, doon siya kusang bumabalik at nagiging sweet ulit. Kung gusto mong makita kung effective ito, isipin mo yung mga babaeng sobrang attracted sa mga lalaki na hindi needy. Yung mga lalaking busy sa mission nila. Yung mga lalaking hindi reactive. Yung mga lalaking may mystery. Anong ginagawa ng mga babae sa kanila? Sila ang nagpapakita ng sweetness, sila ang nag effort, sila ang nagpaparamdam. Bakit? Kasi natural instinct ng babae na maging nurturing at affectionate. Kapag ramdam niyang may lalaking solid, grounded at worthy ng energy niya, hindi mo kailangang pilitin. Kailangan mo lang maging yung lalaki na natural niyang gustong lambingin. Kung may natutunan ka sa video na to, i-comment mo sa baba. Ako ang malakas. Kung nagustuhan na mo ang video na ito, huwag kalimutan na mag-like at mag-subscribe para sa mas marami pang Stoic series na makakatulong sa'yo. Salamat sa panunood.